Naiwan niyo po yung laptop doon.
Opo.
Buti na lang po nakuha niyo yung plate number.
Opo, kasi hum- naghanap po kami ng C C T V na malapit doon po sa amin eh.
Is it common na yung uh, operator ng taxi ay magbibigay ng wrong address po uh, pag nag-rehistro sa L T F R B?
Dapat sir, hindi. Ah, dahil ah, ano yun, eh, business address nila yan pagka nag-file sila ng application or
Baguhan niyo po yung inyong protocol. Doon po sa mga nag-a-apply para sa prangkisa sa, sa taxi, kung ano man po yung uh, sasakyan na ipapasada, na meron pong nagka-counter check to make sure lahat ng information na nilalagay doon ay tama.
Y- yes po, yes po sir. Opo.
Sir John, hanggang panawagan na lang po muna tayo ngayon.
Sa kapatid ko po.
Ah, ginagamit mo sa pag-aaral.
Opo.
Bibilan na lang kita ng bagong laptop.
Hello. Hello sir, maraming salamat po talaga.
So, nandiyan na yung operator at nandiyan yung taxi driver.
Opo, taxi driver po natin ay ah, nagngangalang Antonio Reguero.
Meron ba silang dalang laptop?
Wala po, Idol Raffy.
Sir Mister Reguero, magandang hapon.
Magandang hapon po.
Wala na, hindi na niyo po nakita yung laptop na supposed to be nasa ilalim na po ng upuan ninyo mula sa back passenger side.
Hindi po. Ah, wala po.
Kaya wala ho kayo napansin?
Wala po. Wala po ako nakita may dala siya ng laptop po.
Napansin niyo ba itong si Mister Ruggiero na pasahero niyo sumakay sa inyo kasama niyang kapatid niya na may dalang laptop? Sumakay po sila, may dalang uh, laptop at naiwan po yung laptop. Pagkababa nila, meron pa sumakay na pasahero?
Meron po.
So yung pasaherong sumakay, pagbaba, meron ng hawak-hawak na laptop?
Hindi ko po napansin po.
Okay, dalawa lang pwedeng mangyari dito, uh, Mister Antonio Ruggiero. Sorry ah. It's either one, nagsisinungaling ka, or two, ay uh, yung pasahero na pumalit o sumakay uh, nang bumaba itong uh, complainant namin, eh, tinangay. Tama? So in your case, pare, pero talagang wala po sa inyo.
Mari po, mari po. Wala po talaga po.
Magandang hapon po, De La Serna, sir.
Magandang hapon din po.
Sir, sir, sa records ng L T F R B, doon po sa inyong application, uh, nung kayo kumuha ng prangkisa, yung inilagay niyo pong address doon ay mali. Hindi po legit.
Mayroon na pong bagong ano eh, yung address po eh. Kasi po nag-change address po yung kooperatiba eh. Kaya mayroon na pong bagong address. Yung address na yon, yung sa Mayamot. Mahirap kasi hanapin yun sir kasi nasa likod po ng ano ng likod ng junk shop. Pero opo.
Likod ng junk shop. Okay, kasi hinahanap po eh namin.
Eh
Uh, hindi namin makita yung address and there's no such thing. Na-update na ba ang L T F R B doon sa address?
mayroon pong pinorward sa akin na kwan updated na address po.
Pe-
Pati yung cellphone number niyo po na pinorward doon o telephone number cannot be contacted.
Cellphone number ko po nasa, nasa kuan po yun, nasa pangalan po ng taxi sa baba.
Kaya nga po, yung cellphone number po, tinatawagan, eh, hindi po makontak. So, paki-update na rin po.
Okay po, okay po.
Mister Bolano, Mister Bolano,
Sir, good afternoon po, Sir Raffy. Opo.
anong pwedeng gawin ng operator pa-update sa record ninyo yung mga pertinent information tulad nitong address at uh, contact number? Eh, nasa studio niya po siya ngayon namin sa T V five.
Opo.
Wa- ah, ano po yung kailangan niyang gawin?
Opo, thank you. Opo, thank you. Dapat po ay mag, ah, magpadala po siya ng updated ah, ng address nila through the a letter po sa office namin na kino-confirm nila as time po ng uh,
Ah, wag na, wag no, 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 no. Pumunta siya in person siguro.
Apo, sige po. Ah, mas mas better po, sir.
Don't, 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 don't make that a practice, Mister Joel Bolano. Don't make that a practice na yung magpadala ng sulat, magpadala ng email. No. Dapat they should come there in person. Mas matibay yon. Kasi pag email, hindi namin natanggap ang email eh. Nagpadala ng sulat. Eh yung sulat hindi nakarating sa amin, nawala eh. So ang gagawin niyo na lang po, Mister um, De La Serna, punta kayo sa L T F R B. Uh, siguro wag na ngayon, siguro too late na. Tomorrow para i-update niyo po yung inyo pong uh, address at telephone number. Maasahan po namin yan sa L T
Monday.
Opo, opo. Okay po.
F R B.
Opo.
Ah, Monday, Monday pala.
Monday po. Opo.
Bukas Saturday.
Monday po, Monday.
Okay. Katulad nito na wala na talaga yung uh, laptop, hindi naman natin pwedeng pilitin itong taxi driver na si Ruggiero na i-produce yung laptop, eh, sinasabi niyang wala. Eh, anyway, eh, doon sa ating complainant na si uh, Sir John Oliver, napalitan ko naman po yan. So, meron po kayong gustong sabihin, Sir John, uh, dito kay Mister uh, Antonio Ruggiero?
Saan niya po binaba yung pasahero na sinundan na o sumunod sa amin sumakay?
A B S.
Mm,
Tampa?
C B N. A B S C B N po.
Mother Ignacia po.
Hmm.
Mother Ignacia sa may E B S daw po, Idol Raffy.
Thank you.
A B S hindi po. Sabi ano po, ah, uh, kalye lang po. Wala hindi po sa A B S C B N.
Sa baba.
At tapos malapit na sa A B S C B N. Sa yes.
Opo, yun lang po, opo.
Kasi nga, uh, sir, ito yun eh. Ito yung aking pananaw, Sir John Oliver. Uh, hindi na niya po isusoli yun.
yes po.
Yung nakapulot noon, talagang meron siyang intensyon, aakuin na niya yon. Dahil kapag uh, wala siyang intensyon na aakuin na yon, eh dapat ang ginawa niya, hindi niya kinuha sa taxi at kinalabit niya, "Manong taxi, ito yung ano, laptop mo may naiwan dito.
Opo. Opo.
Paki-uwi lang to sa operator mo para kung uh, naplakahan kayo at may claim, eh nandito lang yung, nandyan lang yung ano, uh, laptop." The, the fact na inuwi niya at hindi siya nagsabi sa inyo, uh, sa taxi driver, so may intention talaga yon na i, i-ano na niya, itatago na niya kung sino may nakapulot nun. Okay? So anyway, uh, Sir John Oliver, Nabigyan na ba siya, uh, Sherry? Yung kapalit ng laptop?
Opo, Idol Raffy. Yes po, ngayon po Idol Raffy, ah, si Belen po, yung kapatid po, nagka-canvas po ngayon Idol Raffy ng kanyang laptop po.
Miss Belen?
Opo, sir. Magandang araw po.
Uh, may nakanvas na kayo na laptop?
May nakanvas po ako, nagpunta po ng bayan kanina. Same lang rin po siya sa last na, ay sa before ko po na laptop na nawala.
Okay, sige. Kung meron ka na nakanvas dyan, then ipapadala na namin yung pera sa'yo today para mabili mo na yon, yung laptop, okay?
Okay po, sir.
Sige, like I said, eh, mag-aral ka mabuti ah, para eh, maging ano naman, maging masaya naman din yung kapatid mo na eh, malaki naman ang ginagawang tulong para sa'yo, okay? Sige.
Yes.
So, uh, huwag mo ibaba ang telepono, Miss Belen. Nakipag-ugnayan sa'yo yung staff namin para doon sa pagpapadala ng pera, okay? Mister Ruggiero,
Opo.
last na lamang talaga na tanong, pasensya na kung uh, nakukulitan kayo sa akin. Sigurado kayo na wala kayong nakita, pero ang sinasabi niyo, may pumasok na pasahero na bumaba sa bandang A B S pero hindi mo napansin kung kinuha niya ba yung laptop o hindi. Saan sumakay yung pasahero na
Sa may ano, regalado po, regalado.
hindi, saan po sumakay? Ibig sabihin sa likod o sa front seat?
O, sa likod po, sa likod.
Sa likod. So possible na silang kumuha. So pa- paano mo nalaman na ikaw ay hinahanap namin?
Ito pong operator ko po, ano, kinontak po ako, may nawawala po daw laptop sa, ta- sa unit ko, taxi. Kaya pumunta ko kagad kagad dito.
Okay. O sige. Well, kung sakali man, uh, which para sa akin, suntok sa buwan, yung, uh, yung sinasabi yung pasahero, kung siya man yung uh, kumuha noon, yung pumalit dito kay uh, Sir John, eh, kung, kung kumontak sa inyo, eh, pakisabi lang po sa amin, sabihan kami, okay? Mister Jero, Sir Antonio.
Opo.
At nananawagan naman ako doon, uh, doon sa nakakuha ng laptop, uh, kung uh, ikaw ay inabot ng konsensya, uh, may balak kang ibalik, eh, alam niyo naman po kung saan yung T V five, uh, mag-aantay lang po kami dyan. At uh, kahit na nabigyan na natin, tulad ng aking pangako, kahit na nabigyan na natin ng bago, napalitan natin ng bagong laptop itong si uh, Miss Belen, eh, nangako naman siya, pag naisoli yun, kapatid na nag-aaral, hindi ako nagkakabalik, kung tatandaan ko pa rin, eh, kinukuha ata yung kurso ay ayon sa pagka-pulis.
Business Criminology, Idol.
Criminology. Oo, tama.
Tama po, tama.
Mister Orlando, pumunta na kayo sa ano, L T F, L T F R B sa Monday, okay?
Okay po, salamat po.
Salamat po sa pagpunta, uh, Mister Jero at Mister De La Serna.
Opo.
At uh, Sir uh, John Oliver, okay naman naman po, napalitan natin yung inyong laptop, ganun talaga.
Yes po.
Eh, wala tayong magawa.
Okay po, okay po. Salamat po.
Sabi ni taxi driver, wala raw po sa kanya.
So, hindi naman natin siya pwedeng pilitin kung talaga yun ang totoo din. O, di ba? Okay, salamat na lang po sa inyo lahat.
Sige po, salamat din po.
Alright?
Salamat din po.
Sige.
So, ah, papadala po namin yung pera ngayon po mismo, ah, sir, para po mabili na po natin. Okay, yung ah, ah, laptop po na nawala po. Okay, pero sir, next time na lang din po, ah, gayon din kay Belen, no, sa- sana tripling ingat din po, lalo na sa mga ah, mahahalagang bagay, gaya po ng mga laptop. Kasi sir, what if kung yung thesis niya nandun pala nakasave lahat?
Yun sana ang sasabihin ko. Pwedeng bumili ng bagong laptop.
Opo. Yes.
Pero yung laman ng laptop, nako Diyos ko.
Opo.
Yun ang
Oo.
Mabigat po.
important.
Andun nga daw po.
Oo.
Opo, yun yung importante.
Yan yung mahalaga. May video tayo kung paano sila bumaba ng taxi.
Opo. Ayan po.
Mm-mm.
Ayan po yung taxi. Bumaba po sa...
Yan.
Sino po yung unang bumaba, sir?
Ako po, ako po.
Ikaw.
Ikaw.
Okay.
Nasa likod po kayo ng taxi driver.
Opo.
At katabi niyo po si
Yung kapatid ko po.
Sa kabilang side. Sa kabilang side naman bumaba si
Kapatid ko po.
Belen.
Belen.
Beleno po.
Tapos si kuya driver natin bumaba para buksan yung trunk.
Trunk po.
Okay? Si Belen tumingin ulit sa loob. Ayan, no? Tama ba ako? Kinuha yung gamit.
Hindi. Sumili po yan sa kay mama po. Sa mama ko. Mama, oh, sa mama ko po yan.
Ah, sa mama niya.
Sa transit na po yan sa nabanda.
Tapos, ah, dumiretso po kayo.
Ah, yung front seat na.
Umupo na po kayo doon sa taxi.
At sinara na yung likod. Sinara rin itong...
Pero, sir, may...
Pagbaba pala, pagbaba mo pala sir, pumasok ka ulit.
Hindi po. Ah, pumasok po.
Hindi mo man nakita yung ano, yung naiwan mo.
Kinuha ko po yung, kinuha ko po yung gamit po. Itong jacket ko po, tsaka jacket ng kapatid ko.
Kinuha lang niya yung gamit niya.
Yun lang po yung kinuha ko.
Alam mo yung, alam mo yung,
Hindi mo man lang nakita yun nung pagbalik mo, pagpasok.
Hindi ko po napansin eh, kasi kulay itim din po yung sa, sa loob eh. Ang kinuha ko lang yung sa may upuan lang po namin.
Maliwanag pa yun eh, alas tres.
Mm-mm. Sa upuan lang po yung sa inupuan ko lang po yung kinuha na gamit niya.
alam mo kung anong iniisip ko dito? Alam mo yung kinuha mo yung gamit mo. Kinuha ni Belen yung gamit niya. Akala nag, nakuha na yung iba pang gamit.
Yun nga po yung iniisip ko po.
Tapos kung itim yung laptop bag at itim din yung upuan, ma...
Pati po yung flooring, ay yung ano po nila, yung matting po.
Yung mating
Oo.
Oh, itim din po.
itim talaga yun.
Kaya, at tapos sa tab-
Pero,
Pero siguro nakatayo naman siguro yun.
nakasandal po siya.
Hindi naman siguro yun nakalapag kasi maapakan ng ano yun.
mm,
Oh, nakasandal daw po, nakasandal.
Kapatid mo.
nakasandal. Siguro ano rin, Shari, ano, yung, alam mo yung tayo rin talaga kailangan mag-ingat sa sarili na, lalo na kung marami tayong bitbit.
Mm.
Kasi madalas, sa hindi, kung puno na yung kamay mo ng bitbit, ang natural mo na reaction is, okay, okay na ako. Kasi ganito rin ako nung pumasok. Parang ganon.
Mm-hmm.
Tapos siguro ano, sa ibang bansa kasi, malalaki yung mga sign nila, yung sa likod.
Hmm.
Ah, please check your belongings.
Opo.
Yung ano, siguro ano na lang, siguro sa mga operator na rin, magpaskil na tayo ng ganyan.
Yun. Uh.
Paki-check lang po.
Opo, opo.
Wala bang naiwan? Oo.
Huwag maiiwan ang puso ninyo dito, mga ganyan, mga joke ba? Para <laughs> ano sila yung ma-
Opo, opo.
Yun po, maganda.
medyo, oo nga pala. Mm.
Pero sir, bago po kayo sumakay ng taxi, ano po yung sinakyan nyo?
Van po, van.
Van.
Opo.
Sure kayo na nadala nyo pa galing doon sa van?
Yes po, ako po mismo yung kumuha doon sa loob ng van kasi katabi po yun ng mama ko. Pagkatapos po bumaba ng mama ko, pagkababa niya sa van, pumasok ko sa loob ng van, kinuha ko po yung laptop kasi katabi niya po yun.
Okay.
Okay.
Mhm.
Lesson learned. Ah, pero ayan, papalitan ni Senator Idol Raffy yung laptop.
Kaya nga po.
Sana all, sir.
Opo.
<laughs> Oo.
Pero next time po, ah, tripling ingat na lang din po, sir.
Opo, opo.
Kasi ah, ma- ma- lalo na yung laptop po, mahalaga po yun. Um, andun po lahat. So,
Tsaka hindi rin natin maaalis kay Kuya Driver na ang, ang kanya namang iniintindi yung nasa likod na makuha lahat.
opo.
Yung kailangan niyang buksan yung trunk eh. Diba? Yun doon ng ano ninyo. Ang assumption is kung ano yung bit-bit natin, hawak natin, tayo rin ang may kargo nun.
Mhm. Yes. So, um, in, ah, una sa lahat, nagpapasalamat din po kami kay Sir Antonio eh, Reguero and ah, kay Sir Orlando ah, de la Serna dahil ah, nalinaw niyo po na wala naman po talaga sa inyo, no, yung ah, yung laptop bag.
Mm-mm.
Ah, narinig din po namin yung panig po ninyo dahil din po sa panawagan po ni Senator Tulfo.
Mm-mm.
Ah, narinig po namin yung panig po ninyo na nalinawan tayo na wala po sa inyo yung ah, laptop.
Yung gamit.
Opo.
Pero kailangan nyo talaga i-update yung records ha. Kasi mahalaga yon para kung sakasakaling uh, kailangan kayo kontakin. Kung iba kasi yung records natin, uh, mas matagal, mas mahirap. So, yung ano.
Okay po, okay po.
Pero sir, yun lang po ha. Ingat na lang din po next time para ah, wala pong mawala.
Opo. Salamat.
Okay?
Sige po.
Salamat po. Sige po sir, Ah, kausapin po kayo ni Ate Odette sa kabilang studio.
Salamat. Salamat lang din po.
Thank you po.
Salamat po.
Thank you po.
Magandang hapon, sir.